Aries, umiwas ka muna makisama mga mag-aaya sa iyo lalo na kung gabi nang makaiwas ka sa gastos, at huwag ka muna magbibigay ng pera sa tiyahin para makaiwas ka sa suliranin, ang signos na ayon sa pahiwatig ng kalikasan na mula sa liwanag ng buwan. Taurus, dapat kang maging maingat sa pagtitiwala sa mga bagong makakausap, at umiwas kausap ang may kay-abangan na tao dahil magdadala siya ng bad energy, ang signos na ayon sa pahiwatig ng kalikasan na mula ng mga bituin. Gemini, maging alerto sa paglalakad lalo na sa gabi at may kasama sa paglalakad, at huwag ka rin maglalabas ng perang malaki pag malapit ng dumilim, ang signos na ayon sa pahiwatig ng kalikasan na mula sa sikat ng araw. Cancer, maging mapagtimpi sa mga madidinig, para lalo mo silang menas at ikaw ang magkaroon ng positive energy ngayong araw, ang signos na ayon sa pahiwatig ng kalikasan na mula sa mga bituin. Leo, ngayong araw ay umiwas ka sa kausap na mahilig magsalita ng tungkol sa pagmamahalan, at huwag ka magpapakabusog sa gabi ng pagkain, ang signos na ayon sa pahiwatig ng kalikasan na mula sa mga bituin. Virgo, maging mas maunawain ka sa mga kausap ngayong araw, at huwag ka rin gumawa ng mabilis na pagdedesisyon ngayong araw, ang signos na ayon sa pahiwatig ng kalikasan na mula sa liwanag ng buwan. Libra, maging maingat ka sa mga iinuman ngayong araw lalo na sa alak, at huwag muna gumawa ng discussion ngayong araw para mawala ang bad energy, ang signos na mula sa pahiwatig ng kalikasan na mula sa mga bituin. Scorpio, maging maingat ka sa mga kausap na mahilig magyabang, at huwag ka basta aayon sa kagustuhan ng iba ngayong araw, ang signos na ayon sa pahiwatig ng kalikasan mamula sa liwanag ng buwan. Sagittarius, umiwas ka muna makisama sa mga kaibigan, dahil gastos ang kayang maibibigay sa iyo, at iwasan mo ang pagtulong sa mga ibang tao, dahil wala kang nakukuhang good energy sa ganoon ngayong araw, ang signos na ayon sa pahiwatig ng kalikasan na mula sa mga bituin.
Capricorn, dapat kang maging maunawain at huwag magbibigay ng pag-asa sa makakausap, dahil hindi naman dapat na gawin, at umiwas sa alak sa gabi, ang signos na ayon sa pahiwatig ng kalikasan na mula sa mga bituin. Aquarius, maging mas maingat ka sa pagdedesisyon dahil suliranin sa iyo sa pera at relasyon ang pwedeng dumating, ang signos na pahiwatig ng kalikasan na mula sa liwanag ng buwan. Pisces, mag-iingat ka sa mga taong mahilig magsalita na sila ay mahusay o mga salitang chismis dahil suliranin sa mga relasyon ang kayang maibibigay sa iyo, ang signos na pahiwatig ng kalikasan na mula sa sikat ng araw.